Okay, good day po. Nandito lang tayo sa Calasiao, Pangasinan. Meron lang uh, pupuntahan sa meeting mamaya. Pero ang topic natin, napakahalaga, night leg cramps, mga pinupulikat sa gabi. Yan, madalas pinupulikat tayo sa gabi. So, delikado ba ang pulikat sa gabi? Ano bang dahilan nito? Sobra sakit, di ba? Ang pinupulikat kadalasan na binti. Pero minsan pati yung paa natin pinupulikat. Karamihan ng pulikat, hindi naman delikado. Konting stretch lang, konting exercise lang, mawawala na yung pulikat. Pero kung yung pulikat nyo ay madalas, kung sobrang sakit yung pulikat, hindi na kayo makatulog, o baka kung nanghihina na yung paa, o nagmamanas na, o namamanhid na ang paa, eh, ibang klaseng pulikat na yon pag ganon. Papacheck na natin. Mas madalas ang pulikat sa nagkakaedad. Usually, bata pwede rin, pero pag fifty and above, mapapansin nyo, mas madalas yung pulikat. So, ano ang mga dahilan? Kung ano ang dahilan ng pulikat, yun na rin ang solusyon. Okay? May ibang tao, walang dahilan, pinupulikat lang basta, pero minsan ito yung mga causes. Eh. Number one, baka napagod ka nung araw na yon. So, napagod ka, nag-exercise, nag-exercise ka masyado, na-work mo yung muscles mo. Wala namang masama doon. Parang napagod siya, hindi siya sanay. Kaya sa gabi, pinupulikat. Pangalawa, possible din na matagal ka naipit sa isang posisyon. Let's say, matagal ka nakatayo. O may pinila, matagal nakatayo. So, medyo na, na-stretch yung paa, tumigas yung paa. O baka nakaupo ka na matagal, pwede rin nakaipit ka. So maganda, upo sandali, lalakad, uh, tapos ini-stretch yung matitigas na muscle. Kasi pag naipit ka sa isang posisyon, baka sa gabi, doon lalabas yung pulikat. Number three, pwedeng dehydrated ka. Kulang ka sa inom ng tubig. Ba hindi ka uminom ng sapat na tubig. Pag na-dehydrate ka, yun, kailangan ng tubig ang mga muscles natin. Pinupulikat din. Okay? Number four, pwedeng kulang ka sa mga minerals, mga chemicals tulad ng potassium sa katawan, calcium, magnesium. Kaya pag pinupulikat, sabi ko, kumain ng saging, dalawang saging. So, pwede ka magsaging, mag-multivitamin ka, pwede yon. Baka mababa ka sa ganito. Pwede baka nagtatae, ayun, nagbaba yung mga electrolytes mo, o pinapawisan masyado.
So, yan ah. Number five, pwede rin may diferensya sa paa. Baka flat feet ka. Baka ibig sabihin ng flat feet, yung paa mo walang arch. Dapat yung paa natin may arch yan eh. So, pag walang arch, yung pagtapak mo, naka-flat lahat, kailangan mo ng rubber shoes. May video ako ng flat feet. So, ito yung kadalasan condition bakit nagpupulikat. Pero meron ding mga cause ng pulikat na sakit pala. Ito, binabantayan natin kahit ako napapaisip nito. Ano yung mga possible sakit? So, one to five na to yung mga ordinary cause. So, ano na may possible sakit? Number six, possibly diabetes. Yung mga may diabetes, mas pinupulikat sila. May nerve problem, may blood vessel problem dahil sa diabetes. Number seven, pwede rin may thyroid problem pala na hindi. Alam mo itong thyroid na to? Uh, medyo traidor na sakit yan. Kasi mahirap ma-diagnose. Una-una, minsan wala ka naman nakikita. Hindi mo alam kung hyperthyroid ka na pala, hypothyroid ka na pala. So, pag hypothyroid, pwedeng pinupulikat. O meron ding parathyroid glands tayo. May thyroid, may parathyroid pa dyan sa tabi ng thyroid gland. Pwede rin magloko yung mga chemical sa katawan, like yung mga calcium, nagloloko din. So, yan. Number eight, pwedeng may blood flow problem sa paa. Anong blood flow? Yung daanan ng artery, yung sa artery, daluyan ng dugo. So, baka may bara sa daluyan, o baka nagkakaedad, baka diabetic, baka puro sigarilyo, nasira yung blood flow, baka cholesterol, baka high blood. So, pag may blood flow, kulang ang daloy ng dugo, pinupulikat din. Uh, minsan naiipit lang, di ba? Number nine, bukod sa artery na problema, daluyan ng dugo, pwede rin may nerve damage. Yung nerve naman sa paa. Anong mga, ano nagko-cause ng nerve problem sa paa? Diabetes, nasisira yung nerve sa paa, kaya namamanhid. Diba? Yung mga nagkakaedad, oh, nasisira din yung nerve. So, that's one possibility. Number ten, last possibility, baka may iniinom kang gamot. Baka meron kang pampapayat na iniinom na tae ka ng tae. Diba, meron tayong mga pampapayat na puro dumi ka ng dumi yun. Bumagsak yung mga electrolytes mo. O baka may iniinom kang diuretic, pampaihi, dahil may manas ka, may heart failure, o may high blood, meron pampaihi, yun, minsan nagko-cause din ng pulikat. So, yun ang mga possible na babantayan natin na sakit pala. At least nasabi ko na sa inyo. Ano naman ang first aid? Ang first aid natin, uh, una-una siyempre, <laughs> pag sumakit sa madaling araw, tawagin ko si Doc Lisa. So, pag ito yung paa ko, yan, diba? Dito pulikat, sakit, sisigaw, aw. So, igaganyan niya yan. Alam niyo naman, tinataas ng ganito eh. So, pinipress niyo ng ganito para ma-stretch ditong binti, ito yung paa, mga ten seconds. <clears throat> Pag mga ten seconds na stretch mo, mawawala yan. Okay? Tapos, pwede massage-massage konti yung masakit na masakit na paa.
So, stretching is okay. Pwede mo lagyan ng heat pad o warm towel. Pag sa umaga naman, lagyan mo ng warm. O pag naliligo, maligamgam na tubig, marirelax yung muscle. Mas gusto ko warm eh. Pag cold, yung iba gusto cold. Pero ako, hot or cold, depende sa'yo. Pero ako mas gusto ko yung sa cold. Number three, syempre mag-hydrate ka. Inom ka na maraming tubig. Baka dehydrated ka. Number four, mag-stretch sa hapon, sa gabi, bago matulog. Diba? Para hindi tumigas yung sa paa. Tapos kung may flat feet ka, mas maganda naka-rubber shoes ka sa araw. Minsan naman, ito pa, isa pang cause, minsan masikip yung ano, uh, yung bedsheet mo, yung kumot mo. Yung kumot mo masyadong masikip, naipit yung paa mo. Diba? May higa daw na nakaka-cramps eh. Minsan yung higang diretsong-diretsong ganyan. Diba? Tapos pag, minsan, nagpag-unat mo, pag-unat mo ng paa, biglang titigas. Kaya sabi nila, yung madalas pinupulikat, mas okay daw naka-side para nakaganon yung paa. Ako naman, pa naka-side, sasakit naman ang problema ko naman sa side, shoulder, tsaka neck, di ba? Masakit. So, minsan pili ka na lang eh, mas flat na lang gusto ko, minsan pinupulikat. Isa pang cause ng pulikat minsan, yung lamig. Pag nakatapat sa sa aircon o electric fan, nalalamigan, yun din mas na-feel ko. Okay? Next, pwede ka uminom ng mga vitamins, multivitamins, saging, sports drink kung gusto mo. Small sports drink like Gatorade o anuman kung napapagod. Or pag nagtatae, sabi ko nga oral rehydrating solution. Yun. Tapos lastly, maganda minamassage. Diba? Ako lagi ko nga gustong gusto ko talaga yung massage eh. Massage sa katawan, massage sa binti. Kasi pag merong matigas na litid dyan sa paa natin, sa binti natin, doon nagpupulikat. Bakit tumitigas? Sobrang gamit, kulang sa stretch, minsan parang napilay. Pag napilay kasi ang muscle, sumisikip eh. Pag napilay ang isang muscle mo, sisikip yan, uh, iiksi, magsho-shorten siya. Kasi na-injure siya. So pag nag-shorten siya, masakit na siya. Kaya minamassage mo, nilalambot mo para yung nag-short na muscle, medyo luluwag ulit. Lolong siya. Pag nag-long siya, tapos stretch mo pa. Pag in-stretch, stretch mo pa yung sa paa mo, yan, maganda. So, massage, stretch, tamang diet. Dapat may protina ka rin kinakain. Eh, kung puro kanin na lang, tsaka noodles, eh, eh pupulikatin na, o di walang sustansya. So, kompleto yung diet, tamang sapat na tubig, yan ang mga kailangan natin. Lalo na pag nag-exercise tayo, huwag tayo maubusan ng mga electrolytes sa katawan. Okay? So, sana po nakatulong to sa mga problema nyo sa night leg cramps. Okay? Creatinine. May video ako ng creatinine at ibang mga problema.
Yan. Walang tigil ang pagpulikat ko sa paa. Yun na, yun na nga. Baka meron ka, baka dehydrated ka, may matigas dyan, o itong mga tinuro ko sa inyo. Ulitin niyo na lang. Okay. Salamat po. God bless po. Ingat po tayo dito sa Pulikat. God bless.